Alam nyo ba, merong mga bagong kaalaman sa medisina ngayon, ha? Bagong breakthroughs. Alam na nila ngayon ang mga good carbohydrates at bad carbohydrates.
Anong ibig sabihin niyan?
Ah, sa pagsusuri kasi nila, Liza, merong mga tinatawag na glycemic index. Merong mga pagkain, pag kinain mo, mabilis matunaw, mabilis maabsorb, at tataas ang inyong blood sugar. Hindi ito magaganda. Ito yung mga high glycemic index na bad, bad carbohydrates.
Oo.
Katulad ng
Palagay ko ito mga bad carbohydrates or may high glycemic index tulad nitong refined white sugar, white rice, patatas.
Tama ka dyan, ang glycemic index niya around eighty to one hundred. Kaya dapat konti-konti lang pagkain nito. Kasama ang french fries dito, ha?
Eh itong mga good carbohydrates, ilan ba glycemic index niyan?
Ah, mababa, around thirty to fifty, lalo na ang mga gulay.
Mhm.
Okay? Meron naman na medyo in between, medyo medium, katulad ng oatmeal, pati spaghetti, medyo mababa na rin to. Ang mga wheat bread, ah, maganda rin ang wheat bread, ah, medyo medium din yung glycemic index. Mas healthy po to kaysa dito sa mga pinakita natin.
So ibig sabihin, kung ikaw ay diabetic, dapat more of the good carbohydrates ang inyong kakainin.
Tama ka dyan.